Hello guys, so mao ni siyang aircon, guys, na gi-repair. So mao ni siya ang short kaganiha. Tapos kini nakauna siya contactor ang control sa aircon. Oh, nakauna. Ako nang i-on, ma'am. Testing na, ma'am.
Para mo kuha na, para ma-reading na mo.
Ben! Ben! Ben!
So mao na siya, guys, oh. So Samsung na, guys, inverter thermotechnology. So pwede ni siya sa Wi-Fi, guys. Pwede ni siya makontrol sa Wi-Fi through cellphone. I-direct nimo siya kuan, no, pabugnawon nimo na nagbiyahe pa ka. Pwede ni siya basta naka-on lang ni daan, eh, didto ra sa application sa Samsung na digital inverter na ikuan. Automatic. So, mao na siya, guys. Mao na siya. So, yung ani ka high-tech ang inverter digital, kailangan sa kuan. Bisag wala ka sa inyong balay, guys, pwede siya ma-open siya. Para nag-abot ninyo sa kwarto, bugnaw na siya. Okay.